Aywa! Panalo. Sarap ihawin eh, no? Lumot. Ayos. Maraming. Tabi-tabi po sila para mamingwit. Ewan ko lang kung may mga huli na tong mga to. <laughs> Ayan, oh. Halo-halo na rin. May mga kabayan din tayo dyan tsaka ibang lahi. Ayan. Maganda yung ano weather ngayon. Dahil November na po tayo mga boss, ay mag-winter na rin, kaya masarap talagang mag, ano, magtambay-tambay sa tabing dagat pag ganitong araw, ganitong buwan, dahil bye-bye tag-init. Ngayon po ay taglamig na, winter. Ayan. Nandito po tayo sa may Al Khobar Corniche, dito sa may Ajan Walk kung tawagin po nila yan. May isang malaking building po dyan. Ayun. Napakaganda po talaga ng view dito sa may Al Khobar. Yan. Diba? Marami pong namamasyal. Kamukha po ngayon, gawa ho ng Friday. Day off po natin ngayon. Kaya it's time to take mena mena. Wow, mena mena ba yun? <laughs> Ayun, no? Napakalawak. Half court lang po siya. Apatan yung mga kabayan natin. Ayan, no? Papawis po sila. Maraming namamasyal ngayon dito. May mga grupo din ng bikers doon, no? O, di ba? Mga kabayan ho din natin lahat ng mga yan, mga bikers. Ayan, tabing dagat. Kalmado po ang dagat ngayong Friday, November three, twenty twenty-three. Ayan na nga mga boss, sumikat na po si Haring Araw. Akala ko kanina hindi pa lalabas eh. At nagpakita na rin siya.
Ayan po, at malapit na po tayo doon sa sinasabi kong U F O na yan. Maya-maya nandun na kami. Pupuntahan po namin yan, yung building na yan. Yan oh. Yung tinatawag nilang U F O. Pupunta kami dyan. Mamaya nandyan kami. Alright mga boss. Maganda yung weather dahil ito nga taglamig na.
Yung mga lingwahe na akala mo sa Saudi yung yung ginagamit nila.
Bro, ayan oh. Pauwi, Philippine Airlines. Ayun oh. Bye-bye. <laughs>
Kundi yung mga mga eroplano.
Malapit na kami ng palapit doon sa U F O na sinasabi nila. <laughs> Malapit na kami. Nandito naman, may mga kabayan na naman tayong namimingwit. Kabayan, good morning. <laughs> Good morning, kabayan. May huli na kabayan? Ah, wala pa. Kaumpisa pa lang daw. Malayo-layo na yung nilakad namin, no? Kalahin mo yan, nagsimula pa kami doon. Saan ba yung pinagsimulan namin? Doon sa building na yun, no? May music pa. Ayun, no? Nagsimula pa kami doon, no? Sa may mataas na building na yung kanina. Doon kami nag-start, di ba? Tapos binaybay namin itong kahabaan ng Corniche dito sa may Al Khobar. Ayun. Di ba? Ngayon, nandito na kami. Wow, may sounds pa si Kuya. Malapit na rin doon sa U F O na yun.
Oh. Oh, malapit na daw sa U F O.
Kalahin mo, ah. Galing pa kami doon kanina.
Ayan oh.
At ito po, nandito na po kami sa mismong harap ng sinasabi kong U F O kanina na tinatanaw lang po natin doon sa malayong yun. Nasa malayong lugar ngayon. Nandito naman tayo at doon naman yung malayo, yung pinanggalingan natin kanina, yung building na mataas na yun mga boss. 'Di ba? Uh, doon kami galing kanina sa may mataas na building na yun at ngayon is nandito naman na kami sa aking tinuturo kanina, 'di ba? Nandito na kami sa tapat.
Aywa. Time check, seven o'clock. May isang oras na po kaming naglakad. Kaya babalik na po kami dun sa may pinagparkan ko ng aking service. Nandito na kami. Hindi pa kami nakakarating sa mismong pinakadulo ah. Kasi meron pa doon. Malayo-layo pang lakarin yan. Pero isang oras na po kaming naglalakad. Di ba? Malayo-layo na rin. Kaya babalik na kami doon sa aming pinagsimulang maglakad kanina, di ba? Ayun no. Doon kami nagsimula kanina mga boss. Ayun no. Yung building na yan. Diyan kami nagsimula kanina. Nilakad namin paikot. Papunta nga po dito. Dito sa sinasabi kong parang U F O. Yan. At may mga namimingwit pa rin. Mga ibang lahi naman yung mga nandito. Ewan ko lang kung may mga nahuhuli sila. May pato pa oh. Pato ba yung bibi? <laughs> Ewan ko lang kung nakikita sa video. Ah, pwede palang ipasok yung sasakyan dito bro, no?
Ay, oo, pwede.
Oo. Pwede palang ipasok yung mga sasakyan dito. Ayan. At punta tayo doon bro. Ayan. Al Khobar Corniche. Ayun, oh. May mga naka Harley Davidson pa doon, oh. Wow, sana all naka Harley Davidson. <laughs> Okay na mga boss, boundary na po kami sa aming paglalakad ni Boss Jinrod. Kami po ay ano na, babalik na dun sa aming pinagparkan ng aming service dun kanina. Almost isang oras na rin kaming naglalakad ha, pero hindi pa namin ina inaabot. Hindi pa namin naabot yung pinakadulo doon kasi mahaba po itong corniche na to, hanggang doon pa yan. Kaso tama na. Mahaba-haba na po yung aming nalakad. Kaya eto muna. Medyo pahinga muna konti dahil medyo nanakit po yung aking tuhod. <laughs> Nanakit ang ating tuhod. Nandito tayo ngayon sa may Al Khobar. Khobar, Khobar. Ayan, no. Napakaganda po dito sa Al Khobar. May mga matataas ding building. Yan. Al Muhaidib. Yan, ang Al Khobar. Aywa. Woo!
Saan ka sinundo? Doon, oh.
Oh, ayan. I love Al Khobar.
Yan.
Ayan, no?
Yan, oh. Oh. Dati may picture na ako niyan, eh.
Diba?
Oh. Alala. Ala. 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 Ang daming ibon. <laughs> Alala. Ala. Oh, nabulabog yung mga ibon. Alam niyo ba mga ibon yan? Dab yan. <laughs> Woo!
One hour later.
Ang buntot ng dinosaur uli. Este, baka pala. Sarap.
Isidro.
Ayun, no?
Tulog na eh.
May ano? Ayun, no? May mais. Mm, sarap. Tara na.
Yan. Maganda dyan.
Wow. Sarap. Yan. Yan. Yan, yan, yan.
Tayo dyan ako dito.
Yam, yam, yam.
Yan, yan, yan.
Sarap pa naman total kami ko rin.
Ito pa ka, sa
Oo, ang sarap.
Ah.
Hmm. Ah, okay na rin eh.
Eh, may lamay sa rin oh.
Eh, paayos ng tubig.
Mm. Basta.
Babawa ko nga na.
Mm, sarap pala yung lemon toyo at kalamansi.
Hmm, yan yan, yan, yan.
Ay, lemon toyo, kalamansi. Lemon soup at toyo.
Ano ba buntot? Diyan, lemon lemon.
Ito.
Buntot ng dinosaur.
Buntot ng dinosaur.
Hindi, ari ng sili ang dami. Hmm.
Buti nga, mura-mura ito dito.
Buntot.
Hmm.
Doon sa Riyadh meron din ano, yung bili bilihan ng ano,
Hindi ko lang alam.
Sa, sa bata lang ang bilihan doon eh.
yung palintian ng mga kulngan, mga ulam.
Meron nga sa bata. Pero wal- walang ganitong ano. Wala yatang ganitong hook, no?
Wala.
Yung bilihan ng mga karne, no?
Oo. Ay, walang ano?
No.
May mga kuha, pero hindi namin na natin siyempre siguro kung saan sila.
Meron yan. Hindi mo mawawala.
Kasi punta ano ko doon, bata lang eh.
Hmm.
Yung siyempre.
Akala mo kung sasakay ka ng bus dalawang oras? Tagal ng biyahe, no?
Tagal.
Ano yung mga malanggi lang?
Oo.
Ano nagpapatagal yung yung traffic o yung ano?
O, yung biyahe kasi lahat ng istasyon dadaanan.
Kung tatlumpung mahigit na kuwan, stasyon, dadaan lahat yun.
Tapos, ang speed niya lang, fifty lang ang takbo, no?
Hmm.
Bas dito, parang nakita ko, parang wala laging laman.
Yung dami pa.
Ang dami pa kamo. Tapos walang laman.
Ano ba sa gobyerno?
Hmm.
Hmm.
Yung bus na yun?
Hmm.
Talo nga sa init. Ha? Talo sa init. Kaya lang po real naman.
Korea lang eh.
Hmm.
Kahit saan ka bababa, for real.
Hmm.
Hindi mo lang pala.
Lalakad fifteen minutes, nakakaya.
Asa lang eh, parang dito din naman eh. Kubar Damang for real ba?
Hmm.
Kasi isa lang naman yung bus na yun.
Kaya, eh, kuwan doon, card ang pambayad.
Hmm, card na. May card ka.
Oo.
Bumili?
Hmm. Kita pula naman kayo. Pero yung A T M na lang ginagamit, hindi na ako nagdalon.
A T M? Ah.
Sabi niya.
Masarap kakanin, no? Sabay tulog ulit.
Siyempre. Ano pa ba gagawa eh?
Bukas ng laba.
Bukas na.
Ano, gising na si Doc. Oh. Ano na?
Oh, pwede umulit.
Hmm. Sakto no.
Hmm.
Solo ni Randy at ni Kumar yung bahay mo rin doon.
Oo.
Huli namin, oh. Oh, dami na. Halo-halo. May lapis, may bakoko. Ayan, oh. Halos mapupuno na tong ano namin, lagayan namin. Napakadami pala rito. Napakaganda tong spot na pinuntahan namin. Diba? Sama ko yung mga tropa namin. Nandito kami. Ayan, oh. Yung mga yan. Ay, uy, <coughs> madulas. <laughs> Ayun, ah. Dami na kaming nahuli.